Ila umiwas na sa pagpapa-interview si PNP Chief Romel Marbil tungkol sa usapin kay Vice President Sara Duterte. Si Paul Montibon magbabalita. Kapansin-pansin ang biglaang pananahimik ni PNP Chief Romel Francisco Marbil dahil hindi na siya nagsasalita pa patungkol sa mga isyong may kinalaman kay Vice President Sara Duterte Kasunod ito ng inilabas na open letter ni VP Sara na kumukundi na sa pangaharas ng PNP sa Vice Presidente. Una na rito, ang walang paalam na pagtatanggal ng 75 na police personnel sa tanggapan ni VP Sara. Pagsisinungaling na walang banta sa buhay nito at tila surveillance sa kanyang pamilya. Sa panayam sa tagapagsalita ng PNP na si Police Colonel Jean Fajardo, hindi na raw sasagutin ni Marbil ang isyu dahil nakatuon na ito sa pagtulong sa mga biktima ng nagdaang kalamidad. Sa ngayon, Ani Fajardo, mas pipiliin na lang ng PNP na resolbahin ang isyo sa tahimik na pamamaraan. Well, like I said po na the GPNP opted not to not to answer na lang po kung ano man po yung mga nabitawang uh, salita po ng ating uh, Vice President, of course, out of respect to our Vice President. Kung ano man po, kung ano man po itong mga usapin po na ito, we rather uh, address this uh, silent people. Ang problema kasi hanggang ngayon ay hindi pa rin malinaw ang totoong dahilan ng pag-aalis ng security detail ni VP Sara at naiwan lamang ang mga pulis na mismo ang PNP ang pumili. Bagay na una ng tinawag na sinungaling si Marbil dahil sa mga tagpitagping palusot at dahilan. Nauna na rin kinundina ng batikang abogado na si Attorney Harry Roque ang tinuran ng PNP dahil ang Vice Presidente bilang pangalawa sa pinakamataas na posisyon ng bansa ang siya lamang may karapatan na pumili ng mga police o security na may trust at confidence ang pangalawang pangulo. Alam mo, gaya ng aking sinabi, ang seguridad, kapag hindi mo pinagkakatiwalaan ng nagbibigay ng seguridad, wala ka rin seguridad. So ang importante hindi lang merong tao na nagtalaga na magbantay sa iyo hindi, mas importante na pinagkakatiwalaan mo yung mga taong na nagbabantay sa iyo. Ibinabalara rin ni Attorney Roque na si barbil ang posibleng managot sa kaning may mangyaring hindi maganda sa si presidente kasunod ng desisyon nitong alisan ng security detail si VP Sara. Samantala, dahil sa naranasang kalupitan ng PNP sa pangalawang Pangulo, mismong ang grupong Moro National Liberation Front o MNLF na ang nagpaabot ng kanilang pagsuporta kay VP Sara at handa ang grupo na maglaan ng security detail para sa pangalawang Pangulo. Para sa Diyos at sa Pilipinas kumahal. Naguulat Paul Montemon, SMI News.